Ang kwento ng isang sisiyo Ito ay isang kwento tungkol sa isang matalinong malit na sisiyo. Noong unang panahon sa isang magandang nayon, malapit sa tabing ilog, sa isang malit na kubo ay naninirahan ang isang inahing manok. Ang inahing manok ay nangitlog ng labing dalawang mga paa, kung saan ang sampung itlog ay napisa sa sisiyo, ngunit ang dalawa ay nanatiling mga itlog. Iniwan ng inahing manok ang dalawang hindi napisang itlog sa kamalig at nagpunta sa labas upang maghanap ng pagkain kasama ang sampung malilit na sisiyo. Samantala, ang isang itlog mula sa dalawang hindi napisang itlog ay napisa sa pamamagitan ng pagtuktok sa itlog gamit ang kanyang malit na tuka mula sa loob. Ang kawawang malit na sisiyo, kagad niyang hinanap sa lahat ng dako ang kanyang ina nang siya ay makalabas. Ngunit hindi niya mahanap pang kanyang ina at nakita niya na ang lugar ay halos walang laman. Naging malungkot ang maliit na sisiw kaya nagpasya siyang hanapin ang kanyang ina ng mag-isa. Sa sandaling nagpasya siyang hanapin ang kanyang ina, pinayagpag niya ang kanyang mga balahibo at nagsimulang maglakbay mula sa kamalig. Nagsimulang maglakad ang sisiw gamit ang kanyang malilit na mga paa. Nakita niya ang isang baka na kumakain ng ilang berdeng damo. Masigasig na sinimulang titigan ng sisiw ang malaki at matangkad na baka. Matapos ang ilang minuto, ang napakalaking baka ay tumingin sa maliit na sisiw at nagtanong. Ano ang inaanap mo? bakit kagulat gulat na nakatingin sa akin? Tanong ng baka. Ikaw ba ang aking ina? Inosenteng tanong ng sisiw. Naawa ang baka habang tinititiga ng inosenteng sisiw at sinabing, Tumingin ka sa akin, tingnan mo kung gaano ko kalaki at katangkad. Ang iyong ina ay mas malit kaysa sa akin. Oo? Oh? Ang aking ina ay mas malit kaysa sa iyo? Tanong ng sisiw. Pagkatapos ay pinagpatuloy niya ang kanyang paghahanap. Pagkalipas ng ilang oras, nakita ng sisiw ang kambing na kumakain ng ilang dahon. Lumapit siya sa kambing at nagtanong. "Tila mas malit ka sa isang baka. Ikaw ba ang aking ina?" Tanong ng malit na sisiw. Oo, uh, mas malit nga ako sa isang baka. Ngunit mayroon akong apat na paa. Gayunpaman pa tulad mo, ang iyong inay may taglay na dalawang binti at dalawang mga apakpak. Sabi ng kambing Ang malit na sisiw ay naging malungkot na no marinig ang sinabi ng kambing. Nagpasya siyang maglakad pa at ipagpatuloy ang paghahanap para sa kanyang ina. Habang naglalakad siya, palayo narinig ng sisiw ang isang Kakaw! na tunog. Naalala ng malit na sisiw ang sinabi ng kambing at naisip na marahil lang uwak ang aking ina. Kaya tinanong niya ang uwak. Meron kang dalawang mga pa at mga pakpak. Kaya ikaw ba ang aking ina? Oo, oh, totoo na mayroon akong dalawang mga paa at mga pakpak, ngunit kaya kong lumipad ng mas mataas kaysa sa iyong ina. Gayun din ang iyong ina ay mas malaki ang laki kaysa sa akin. Ang kanyang mga paa ay mas mahaba kaysa sa akin at ang iyong ina ay hindi kayang mag pa! tulad ko. Tugon ng uwak Pagka dinig dito ang sisiw ay nalungkot kahit ang uwak ay naawa para sa malit na sisiw. Sinabi ng uwak na, Huwag kang malungkot. Subukan mong maglakad pa. Sigurado kung mahanap mo ang iyong ina. Pagkasabi nito, ang uwak ay lumipad palayo. Ang usapan nila ng uwak ay nagdala ng inspirasyon sa sisiyo at sinimulan niyang magpatuloy pa. Gamit ang kanyang cute na mga paa, mabilis siyang naglakad sa tabi ng lawa at doon nakita niya ang isang pato kasama ang kanyang mga bibe. Ang malit na sisiw ay napakasaya na makita ng ilang pagkakahawik sa pato na sinabi sa kanya ng uwak at tumakbo siya papunta sa pato na umiiyak na. Ina! Ina! Ang pato ay nasindak nang makita ang maliit na sisiw. Bakit ka gulat na gulat, ina? Ako, ang iyong anak. Sabi ng sisiw. Hindi mahal ko, hindi ako ang iyong ina. Sabi ng inahing pato. Tumulo ang luha sa pisngi ng sisiw. Ang kawawang sisiw ay nagsimulang umiyak habang iniisip na hindi na niya makikita muli ang kanyang ina. Natunaw ang puso ng inahing pato. Tumingin siya sa sisiw na may pagmamahal at sinabing, Bakit ka umiiyak, mahal? Hayaan mo, tutulungan kita. Ang sisiw ay nagsimulang sabihin sa pato ang kanyang malungkot na kwento mula sa simula. Ang pato ay sumagot ng may pagmamahal na, O mahal, ang iyong ina ay hindi nagkukwak tulad ng sa akin. Ang iyong ina ay nag kakarokoko. Mayroong isang kalapati sa isang malapit na puno ang nakinig sa buong usapan sa pagitan ng pato at ang malit na sisiw. Nagpasya siyang tulungan ng sisiw at lumipad patungo sa kanya. Pumunta ka sa dulo ng lawang ito at maaari mong mahanap ang iyong ina sa banda roon. Sabi ng kalapati at lumipad palayo. Ang isang inahing manok ay gumagawa ng eksaktong parehong tunog tulad ng pato. Habang naglakad pa ang malit na sisew, narinig niya ang isang tunog. kukuru Mabilis siyang tumakbo at sinundan ang tunog. Nakita niya ang isang inahing manok na may dalawang binti, mga pakpak -pak na mas malaki kaysa sa uwak, at ang inahing manok ay nagsasabi ng Kukuru-kuku! -kuk ang sisiw ay nagpasya na ito ang kanyang ina, at tinawag ito na... Ina! Ina! Ang inahing manok ay lumiko nang marinig ang tunog na ito, at agad niyang nakilala ang kanyang anak. Tinawag ng inahing manok ang sisiw na lumapit sa kanya at ang malit na sisiw ay masaya na makita ang kanyang ina sa wakas. Niyakap ng inahing manok ang sisio sa kanyang mga pisig at pinalibutan ng kanyang inak ng pagmamahal sa pagitan ng kanyang mga pakpak. Sinabi ng inahing manok sa sisio Bakit hindi ka na natili sa bahay mahal? Umalis ako upang kumuha ng pagkain na tukoy pabalik na sa iyo ngayon. Ang inahing manok ay sabik na malaman kung paano lumabas ang malit na sisiw upang hanapin siya. Kaya tinanong niya ang sisiw ng masigasig. Ipinaliwanag ng malit na sisiw ang lahat ng bagay na nangyari gamit ang kanyang cute na boses. Ikuinento niya sa kanyang ina kung kano siya katapang na ang mapanganib na paglalakbay upang mahanap siya. Sa pagtatapos ng kwento ng sisiw, ang inang manok ay namangha. Ngunit higit sa lahat, masayang masaya siya. Nanatuklasan kung gaano naging matapang ang kanyang anak na sisiw.